Hi guys! Welcome back to my channel! So, usapang Fyang Smith muna tayo. Dati kasi G M Fyang, Jar Fyang ang aking content pag P B B yan. May mga favorite love team din ako, diba? So, alam yan sa ng mga nakapanood dati. So, ito na nga, nasurpresa raw si Fyang kasi nga dumalo si Jarren sa kanyang Forever Fyang concert. Kung nasorpresa itong si Fyang, mas nasorpresa ang mga Jarfyang. Ang iba nga ay nagsisi na hindi pumunta at nanood ng concert ni Fyang eh. Hindi nila ine-expect na si Jarren ay pupunta at manunood kasama ang iba pang housemate ng P B B Gen eleven. Pero huli ata dumating or pumasok si Jarren sa venue ng Forever Fyang. Baka sinunod muna ang utos ng management kasi mainit pa hanggang ngayon ang mga fans na gustong-gusto talaga ipaglaban itong Jarfyang. Kaso management nagdesisyon at si Fyang na si J M at J M Fyang ang ilalayag ng management at si Kai at si Jarren naman ang ilalayag. Kai rin ang ilalayag. Pero marami ang sumaludo kay Jarren kasi kahit may mga bashers, alam naman natin na naging bashers niya din ang G M Fyang, ay talagang pumunta siya sa concert ng kanyang kaibigang si Fyang Smith. Ayon naman kay Fyang, walang problema sa kanilang dalawa ni Jarren kasi magkakaibigan sila. Ganon din si Jazz. Si Ate Jazz nandoon din kasama si Jarren, di ba? Kung alam natin, kung alam naman natin, kung naalala natin na mas mainit ang intriga dati kay Jazz at G M at Fyang, sila ta- talaga ang mainit na pinag-uusapan sa P B B Gen eleven. Pero pinatunayan nilang lahat, ni na Fyang, G M, Jazz, Jarren na mag-friends talaga sila sa labas ng bahay ni Kuya. At ngayon sulit na sulit pa din ang P B B Gen eleven. Kung medyo kumpleto sila, konti lang ang, ang wala, baka may mga schedule. Pero nandoon talaga si Jazz, si Jarren, si siyempre yung big three, si Kai, si Kulit at si Rain kasi may number sila sa concert. Si Fyang, Fyang at si Binsoy, nandoon din si J P, si Dylan, at marami pang ibang housemate. Yung Dongpat na doon, si Kuya Dongpang host ng concert ni Fyang. Kaya na, marami ang natuwa na kahit ang mga fans ay nagbabangayan, G M Fyang, Jar Fyang, talagang ipinapakita talaga ni na Fyang, Jarren, G M at Jazz na okay na okay silang lahat. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, huwag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.